Magandang araw po. Ako po si Michael Jeffrey Jacinto, Grade three Saint Ambrose. Ang tatalakayan po natin ngayon ay Region one or Ilocos Region. Ang Region one or ang Ilocos Region ay binubuo ng apat na probinsya: Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Sa Region one or ang Ilocos Region, makikita natin ang mga magagandang tanawin tulad ng Calle Crisologo sa Ilocos Sur, San Agustin Church sa Ilocos Norte, Pangi Windmill sa Ilocos Norte, Our Lady of Manaoag sa Pangasinan. Ano-ano nga ba ang mga likas na yaman sa Region one? Yamang kalupaan, yamang mineral tulad ng asbestos, ginto, apog, at tanso. Ang mga pangunahing produkto sa Region one ay bigas, bangus, at tabako. Ano naman ang nararanasan nilang panganib sa Region one? Bagyo.
Nalubog sa baha at nawala ng supply ng kuryente ang ilang mga lugar sa Ilocos Norte bunsod ng pananalasa ng Bagyong Julian. Sa Laoag City, halos maghapon na nakaranas ng malalakas na pag-ulan kung saan ilang mga palayan din ang nalubog sa baha.
Dahil sa bagyo, ito ay nagdudulot ng baha. At dahil sa baha, ito po ay nagsisira sa kanilang pananim. Bilang mag-aaral, anong mga dapat gawin sa panahong sakuna na ito? Mag-impake ng damit, mag-stock ng pagkain, huwag lumabas ng bahay, at maghanda ng flashlight or kandila. Ayun lamang po. Sana po marami po kayong natutunan sa Region one or Ilocos Region. Salamat.
Po.